Boss, dito sa tapat ng simbahan. Ito yung mga isa sa mga sikat na tourist destination ng mga foreigner. Ayan, makita mo. Daming nagpi-picture dito. BU DIEN. Ito yung ano mga boss. Ito yung kung saan no, postal office ng Vietnam, no, dito sa Ho Chi Minh City. Pasukin natin diyan mga boss. Yan. Daming nagpi-picture dito. Tsaka isa sa mga tourist na destination pag umiikot ka mo, may mga bus. Yan, tourist bus mga boss. Oh. Tsaka puro turista yung nakita ko dito. Pasukin natin kung anong loob dyan mga boss. Postal office. Kung sa atin pa sa Pilipinas. So tingnan natin kung anong nandyan sa loob. First time ko din. Madalas na punta dito pero first time ko din mapasok to. Ito mga boss. Yan oh. Daming mga foreigner na nandito. Yan, picture picture syempre. Post Vietnam Souvenir Shop. Daming mga souvenir. May location ng ano, mapa ng Vietnam. Tsaka daming mga alahas. Siyempre, picture pa rin sa loob. Dito yung ano, postal office mga boss. Dito nagpapadala ng mga baggage. No? Magpapabaggage ka ng pa-Pilipinas. You know? Vietnam Post. Yun. Kita na ako. Dito ka magpapabaggage. Ayan. Papabaggage pauwi ng Pilipinas. Dalawang ano siya, floor. Meron na sa taas. Mga Vietnam souvenir. Gaya nito. Iba't ibang mga souvenirs item. Yan pala siya ganong kalaki. Yan, dito sa second floor. Yan nga, mga souvenir nga. Souvenir. Yun o. Iba't ibang souvenir. So, ganun lang. Meron din doon sa kabila.
Yan lang pala ang loob niya. Meron lang konting ano dyan, bilihan ng souvenir. Doon yung padalahan ng ano, mga baggage. Dito, kabilaan. Saka sa labas talaga, yung maraming nagpi-picture-picture ng mga foreigner. Oh, ito yung labas. Yan yung simbahan, mga boss. Yan, maraming mga tourist bus na waiting. Kasi nga dito. So yun, yung pala ang laman dyan sa loob. Dito sa BU DIEN. Nakikita ko lang to sa mga vlog ng ano, pagpupunta dito. Post office pala siya. Yun mga boss. Korean. Mga Korean.